Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Nandito naman tayo at magluluto na naman tayo ng panibagong putahe. Kaya today's magluluto tayo ng naimas, masiramon, serkele ng mga taga Baliwag, Bulacan. At syempre, nagugutom naman itong belly ko. Kaya, let's do this! Ayun mga lakaynoy, meron tayo dito mahigit isang kilong beef innard. Una muna natin gagawin is hugasan natin maigi para malinis po siya. Pangalawang hugas. Yan, last na hugas na to. Okay na to. Ngayon naman mga lakaynoy, simulan na natin magpakulo. Ilagay na natin yung mga beef innard. Halo-halo na yan. Lagyan na natin ng tubig. Eh, mag-submerge lang siya, okay na. Yan, okay na yan. Tingnan natin. Sa pagpapakulo mga lakaynoy, wala tayong kahit na ano ilalagay. Pakuluan lang natin para matanggal yung mga di kaayayang amoy ng laman loob ng baka. Kaya, pakuluan natin ito ng mga fifteen minutes. At ito naman yung mga kakailanganin natin na sangkap para sa serkele na pagluluto natin. Meron tayo ditong sibuyas, laurel, green chili and red chili, ginger, garlic, meron tayo ditong cube, beef cube, salt, pamintang durog, patis, at suka. Sa pagluluto ng serkele mga lakaynoy, gagamit tayo ng dugo ng baka. So, dinuguan ito, pero ang pagkakaiba niya, uh, masabaw siya. Kaya serkele ang tawag dito sa Baliwag, Bulacan. After fifteen minutes sa papakulo, yan, pwede na yung mga lakaynoy at hanguin na natin at palamigin bago natin slicein. Slice na tayo ng sibuyas, julienne cut lang. Maninipis lang na, maninipis lang. At bawang naman, i-mince cut lang natin. Saluya, maninipis lang slice natin. Ayan lang kanipis, okay na yan. Siling green, maninipis lang din.
Siling pula. Ganyan lang yung slice din. Okay na yan. Simulan na rin natin mag-slice ng mga laman loob na pinakuluan natin. Yan, yung sakto lang yung laki. Small bite lang. Yan, okay na yan. Ganon din dito sa isaw. At sa tuwalya, ganon din yung slice natin. Sunod naman, simulan na natin mag-gisa. Ayan mga lakaynoy, hindi na ako gagamit ng mantika. Bali yung taba ng baka, yun na yung pinakamantika ko. Igigisa ko lang yan hanggang sa lumabas ang mantika. Ilaglag na natin yung garlic para habang pinagmamantika natin, matutusta na rin yung, ano, yung bawang. At isabay na rin natin yung luya. Yan, sinasab-, sinabay ko na yung garlic at ginger para lumabas na yung aroma habang pinagmamantika natin yung taba ng baka. At ilagay na rin natin yung sibuyas. Hintayin na lang natin mag-translucent bago natin ilagay yung mga laman loob. Ayan ang mga lakaynoy, lumabas na yung sariling mantika at translucent na rin yung sibuyas natin at lumabas na yung mga aroma. Ilagay na natin yung mga laman loob. Halo-halo lang natin para mag-mix yung mga sangkap. At yung pampalasa, patis. Sabay na rin natin yung laurel at powder na paminta. Yan, i-mix ulit natin para mag-mix yung sangkap. Halo-halo lang. At yung pinagpakuluan, ilagay na natin. At yung magiging sabaw natin, yung pinagpakuluan. Yan, dagdagan pa natin ng maraming tubig. Kailangan medyo masabaw siya. Hintayin natin kumulo at lumambot yung mga laman loob ng baka bago natin ilagay yung mga ibang sangkap.
Lagay na rin natin yung beef knorr at asin, suka. Pagkatapos kung may ilagay yung may ibang sangkap, yung huling sangkap, pakuloyin uli natin maigi bago natin ilagay yung dugo. Tignan natin mga lakaynoy. Ayun, kumukulo na. Ilagay na natin yung dugo. Yan mga lakaynoy, ilagay natin lahat ng dugo. Ito yung tinatawag nilang serkele. Bali yung style nito, bali soup siya na dinuguan. At after thirty minutes na pagpapakulo, i-check na natin to. Yan. Ayos. Ngayon naman, ilagay na natin yung siling green. Konting minuto na lang mga lakaynoy. Pwede na to. five minutes pa. Ayan mga lakaynoy, luto na ang ating serkele ng Baliwag, Bulacan. Plating na tayo. Ready to serve na to. Let's do this! Ayan mga lakaynoy, tikman na natin tong serkele ng mga taga Baliwag, Bulacan. Sigurado masarap to. At talagang may soup talaga tong ano, yung dinuguan na may sabaw. Ayan. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng sili. First bite mga lakaynoy. Mm. Mm. Ang pagkakaiba, may sabaw yung dinuguan. Ayos. Sarap. Kain na tayo kain. Kung may mga kanin-kanin kayo dyan, habang nanood kayo, kumuha na kayo at sabayan nyo na ako. Mm.
Mm. Ito yung timpla, yung, yung asim, ayos na ayos. Ay, lambot ng laman loob. Ayos ah. Masarap to, pulutan ulam din. Mm. Alam niyo mga lakaynoy, itong Serkele ng Baliwag, Bulacan, bale ang pinakasikat doon na kainan kay Aling Lusing at Aling Remis. Mm. Bukod sa kanin, masarap din puto ang partner mo rito. Ayos na ayos. At pag mainit-init pa. Ah. Saktong-sakto. Pananghalian ko hapon na. Di pa rin ako nananghalian. Kung kumpleto yung laman loob nito, ayos na ayos sana. Bale nung bumili ako sa Olongapo, kukunti na lang yung mga laman loob. So, may mga ibang kulang. Yan. Lakaynoy, madali na ito sundan. Kung gusto nyo lutuin, yan lang yung sangkap nito. Bawang, sibuyas, luya, paminta, laurel, suka. Siyempre, pampalasa, patis. Yun ang mga sangkap. Napakadali lang. Para ka rin ng ano, yung mag, mag pinapaitan. Igisa mo lang siya. Matapos igisa, lagyan mo ng maraming tubig. Pagkulo, suka, maraming suka para may asim siya. Ayun, ganun lang ka simple pagluto nito, kaya subukan nyo rin. Sarap ng taba, saka yung isaw. Mm. Kaya mga lak-, mga lakaynoy, sa inyong lugar, yung dinuguan baka na may sabaw, paano yun, paano kayo magluto? Paki-comment down below. Siyempre, pakilagay na rin po kung saan lugar umabot tong vlog ko.
Ah. Kaya pa ito, may sabaw. Ayos na ayos yung lasa, mga bay, pagbaka. Malasa. Ah, mga lakaynoy, putulin ko saglit yung pagkain ko. Shout out muna tayo. Teko, di uli ako ah. Nurse subscribers from Harrogate, United Kingdom. Subscribers from Naga City. J U and Solomon from Bauang La Union. Brian Estrella from Canada. Yulan, Yulan Alikaya from Abu Dhabi. Ah, siyempre po, sa mga nasa ibang bansa na subscriber po natin, tuloy-tuloy lang po. At sa mga new subscriber po, patuloy lang po sa panonood para tuloy-tuloy lang din po ang ating content. At lagi po kayong mag-iingat. Salamat po. Naubos yung kanin ah. Hmm. Hmm. Yan, mga lakaynoy. Last bite na ako ah. Ubusin ko na lang to. Ayos. Ayun mga lakaynoy, sana nagustuhan niyo itong naimas, masiramon, serkele ng mga taga Baliwag, Bulacan. Please like, comment, and subscribe. At i-ring nyo na rin yung bell para lagi kayo updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy T V at your service. Hanggang sa muli. Kita kits! Alright! Salamat sa Diyos at natapos na naman ang isang araw natin. Thank you at mag-ingat po tayo lahat.
Ayan mga lakaynoy, sana nagustuhan niyo itong ating bagong content. At kung nagustuhan, ah, ah, ah. Ayan, tagal kasi nakapagpahinga. <laughs> Ayan, ayan mga lakaynoy, sana nagustuhan niyo itong naimas, masiramon, serkele ng mga taga Baliwag, Bulacan. Ako si, uh, please la, you know, take two.
Take three.
Take three na ba? Ayan mga lakaynoy, sana nagustuhan niyo itong naimas, masiramon, serkeling ng mga taga Baliwag, Bulacan. At kung nagustuhan niyo po, please like and comment and subscribe. At syempre, i-ring nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa food.
Cut.
At bakit?
Dire-diretso putol.
Dire-diretso nga.
Loading ka eh.
Hindi. Hindi. Ayun mga lakaynoy, sana nagustuhan niyo itong naimas, masiramon, serki.
Dito ka lang tumingin.
Ah, dyan nga.